Isang mapagpalang araw sa inyo mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, "Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ng mga taong ito?" Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, "Kahit na po halagang dalawang daang denaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao." Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, "Mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sebada at dalawang isda. Ngunit gaano na ito sa ganyan karaming tao?" "Paupuin ninyo sila," wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat, humigit kumulang sa liman libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin niyo ang mga lumabis para hindi masayang." Gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labindalawang bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paparito sa sanlibutan." Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Pagsasadiwa. Ang buhay ay isang serye ng maliliit na himala. Kung sa tingin mo ay tila walang ipinadadalang himala ang Diyos sa iyo, baka ikaw ang himala na ipinadadala ng Diyos sa iba. Dinadala tayo ng mabuting balita ngayon sa mga sumusunod na aral. Una, Sa pagbibigay ng may pagtitiwala, mangyayari ang himala. Nakakatuwa nang malaman na may mga taong naniniwala na sa pagbibigay ay hindi sila nawawalan. Ang mga taong madamot ay alipin ng takot, ang takot na mawalan o maubusan ng yaman. Ikalawa, ang kaunti ay hindi nangangahulugang wala. Kung may tinatawag na abundance mentality, mayroon ding scarcity mentality. Kahit mumunti, basta't marami ang magbibigay, maaaring maganap ang pagpaparami ng biyaya. Kung walang magmamalabis, ang biyaya ay lalabis. Ang kasakiman ng tao ang tunay na ugat ng paghihirap ng iba. Palaging sapat ang ibinibigay ng Diyos para sa pangangailangan ng lahat, subalit palaging kulang ito sa mga taong sakim at gahaman.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paolo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.